Kapag may spaghetti sa lamesa, mayaman, wow! Spaghetti! It's my favorite! Kapag mahirap, Inay! Spaghetti! Inay! Sino may birthday? Char! Kapag nagpunta ka sa lamay at tinanong mo kung ano ang ikinamatay, kapag mayaman, ay, yan po ay namatay sa cancer, sa heart attack, o di kaya sa lupus. Pero kapag ka mahirap, naku po, yan ho ina naengkanto eh. O di kaya sinapian ng duwende, o di kaya kinulam. Joke! Kapag liga o may basketball, ang mayaman umiinom ng Gatorade, ng Red Bull. Pero kapag ka mahirap, nako, maswerte ka na kapag merong ice tubig. Peace, mga boys! Kapag nag-shopping ang mayaman at mahirap, mayaman, tinitingnan lamang ang size, kung small o medium, tapos pupunta na sa counter, magbabayad. Pero kapag ka mahirap, ang unang tinitingnan ay yung price tag, kung magkano. At kapag ka namahalan, pupunta ang mga yan sa fitting room, susuotin. Tapos pipicturan, kunyari kanila. Mga walang breeding. Kapal ng pet, ha? Malalaman mo talaga ang mayaman at mahirap sa Starbucks. Kaming mayayaman kapag nagkape sa Starbucks, hindi na namin pinipicturan. Pero kapag ka ang mahirap nag-Starbucks, pipicturan niya, kunya nainom, pipicturan ang kape, lahat ng anggulo pipicturan. Isang kape, isang daang shot, lahat ng anggulo. Lumamig na ang kape, hindi pa naiinom, kakapicture. Yung totoo. Ito, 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 kapag nagulat ang mayaman at mahirap. Ang mayaman, huh, ah, O M G! Kamahirap, huh, ah, okay mo malaki, okay mo malaki, okay mo malaki. Kapag nag-tour ang mayaman at mahirap, kapag mayaman, Besh, how's your trip in Japan? Pagka mahirap, Mare, ikaw pala ay nagpunta sa Japan, buti ka pa nakapangasawa ng mayamang Hapon. Pagkatapos ng libing, malalaman mo kung sino ang mayaman at mahirap. Ang mayaman, nagpapatayan ang mga yan sa dami ng iniwang mana. Pero kapag ka mahirap, nagpapatayan ang magpapamilya dahil hindi magkaintindihan kung sino ang magbabayad ng naiwang utang ng namatay. Kada pa ang anak ng mayaman, sasabihin ng mga yan, hey, are you okay? Kapag ka mahirap, mumurahin ka pa, sasabihin ng iyong ina, yung katangahan mong iyan. Kapag nabukulan ng anak ng mayaman, dadalhin sa hospital, ipasi-C T scan. Pero kapag nabukulan ng anak ng mahirap, lalapatan ka lang ng piso din hanggang sa mawala ang bukol. Tumawag ang mayaman. Micah? Micah?
Micah! At kapag ka mahirap, Michael! Michael! Hey! Michael! True! Ang lakas maka-difficult. Kapag nakita ang mga mayayamang magkakaibigan, "Hey dude, what's that? Rashes?" Kapag ka naman mahirap, "Yeah! Para ano kaya yan? Galis? Bune? Parang kurikong na bangkukang na ay!" Kapag ipinatawag ng principal ang anak ng mayaman, "Ma'am, sorry po pero may sakit po ang anak ninyo, kleptomania." Kapag ka mahirap, "O nanay, sadyang ang anak ninyo ay magnanakaw, napakalikot ng kamay." Kapag ang mayaman nagsuot ng damit na sexy na mga yan, "Uy, ang fashionista mo." Pero kapag ka ang mahirap nagsuot ng sexy damit, sasabihin ng mga kapitbahay, "Ay naku po, yun na may daig pa sa club nagtatrabaho. Na kay G R O. Che!" Kapag ka maitim, ang mayaman sasabihin ng mga yan, "Uy, I love your golden tan complexion." Pero kapag ka mahirap, bakla, daig mo pa ang negrita, ita, baluga. Kapag ka maraming naliligaw sa mayamang babae, kadalasan sinasabi ng mga yan, liberated. Pagka mahirap, sasabihin ng mga yan, talandi, pokpok, taliparot, lembong, makate, pakawala. Kapag kumain ng gulay ang mayaman, sasabihin ng mga yan, health conscious, o di kaya vegetarian sila. Pero kapag ka ang mahirap ang kumain ng gulay, sasabihin ng mga yan, "Ako po, sadyang ako yung nagtitipid." Kapag mataba ang anak ng mayaman, sasabihin ng mga yan, "Uy, ang cute-cute mo, ang chubby-chubby mo." Pero kapag ka mahirap, eh, eh, baboy, baboy, tabachinchi. Kapag ka mayaman, petit. Kapag ka mahirap, pandak, banso. Difficult kasi, walang urbanidad.